Hello, hello! For today's video ay magluluto ako ng nilagang baboy. So muna naghiwa na muna ako yan ng kamot, kamote. Natuwa ako sa kamote kasi kulay orange, kulay violet at saka kulay dilaw yung isa. Gusto kaya nila kamote ko na lang daw ibutang tamas masira medyo matamis kaysa sa patatas. So, nagubak ako kung tulong pedaso sana. Yan, kulay violet na. Ugma ko ta kulay violet siya, ube, tsaka lang tamis-tamis niya. Lang siram. So, sinunod ko na so cabbage. Di ko man inubos so cabbage ta kadakulo, kaya di na naman ka na maubos. So, pagkatapos ko siyang hiwaon, inugasan ko na. May binabad sa tubig na sa planggana. Yan, binabad ko na siya. So, dati ko nang pinakulo so karne. Bintangan ko na kadtong rekado na sibuyas, bawang, at saka kamatis. Bintangan ko ng patis. Mas masiram kaya pag patis na malasa. Tapos, bintangan ko ng paminta at petsin. Pagkatapos, habang nagpakulo ako ni kadto nagbalo nagsigang naman ako. Bali, kay ko lang sinugang ta kayo na naman natira kang inang mugtong akay na umoy. So, ayan, asad, asad or duwang cup lang ni kaan, kadalasan kong pigisigang. So, kan cup na kan saday lang kan. Siyempre, punas-punas mo na para dry soap rice cooker. So, habang nagalat akong mag maluto so karne, nag gibo na naggibo na nguna ko yan ng mango juice. Bale, duwang pedaso lang na mangga kan ginibo ko para maubos lang na mo siya. Pero kung dakal ko nagibuan niyan, halos kabanga sa pichel. So, lang labi kay nog na kaya ni kan mangga, tsaka lang tamis niya siya. Lang tamis na niya.
So, tapos ko na siyang ibutang sa pitchel. Linuwas ko na. So, yelo miso. Tira na pig-shake kong mangga na bintang ko sa plastic. So, naging yelo na siya. Ayun o. Tapos, bintangan ko na kani milk. Balikan gatas na kan kadakol, kaya di ko man kan iubos. Bibanga ko lang. Tapos, bintangan ko naman na yung asukar. Saka ko na siya pig-shake. Na-bad trip ako ta. Na-stress ako talaga yan ta di man, di man siya nagigana. Kaya kan ginibo ko, inikot-ikot ko kato na sa irarom ni kato na ano, shake para ni kan pang shake. Para umano. Tapos dinagdagan ko na lang kan tubig para mango juice, maging mango juice na siya. Tapos saka ko bintangan yelo. Ayun, nagagiyagi na naman sa batang makulit kong palablab. Tapos yan, tikim-tikim lang kung matamis na siya. Saka ko digdagdagan tubig. So, nung medyo malumak na so karne, bintang ko na so kamote. Tapos, sinunod ko na yan so cabbage. Yan. Ayan, mekos-mekos na natin ang nilagang baboy. Siyempre, tinaloban ko na muna kanto para magliumok suka gulay. Tapos, nagibo naman akong sausawan na patis, sili, kalamansi at saka patis lang yan. Mahilig kasi yung mga bata sa sausawan.
So, ayun, luto na ang ating nilagang baboy. Tsaka ready na rin ang sawsawan. Thank you. Yun lang. Bye.